Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, mas muli pag-uusapan po natin ang mga signs na gusto ka rin ng lalaki kapag sinabi niya ito. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na gusto ka rin ng lalaki kapag sinabi niya ito is kasama ka palagi sa prayers ko. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang isang lalaki ay tiyak na may gusto sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, bakit ka naman niya palagi isasama sa panalangin niya? Kung parang wala lang, di ba? O bakit lahat, sa lahat ba ng kaibigan niya, sigurado ka, ganyan siya? Malamang hindi. Dahil, dahil special ka. Bakit ka naging special? Sigurado ako inspired. May gusto sa'yo yan. Kung bakit kanya palaging gustong ipaingatan sa itaas at lagi kang kasama sa kanyang mga panalangin, dahil doon sigurado ako palagi kanyang iniisip at lagi siya nagki-care sa'yo. Senyales ng isang lalaki kapag ganyan ang sinabi sa'yo, ay talaga namang gusto ka o gusto ka din ka-inspire. At ang pangalawang signs mga ka-inspired na gusto ka din ng lalaki kapag sinabi niya ito is gusto ko makilala ka nila mama at papa. Yung pangalawa ka-inspired. O ngayon, di ba? Talagang special ka kasi gusto niyang makilala ka. Di ba? Gusto niyang makilala ka ng pamilya niya. Gusto niyang ipakilala ka sa mama at papa niya. So, anong ibig sabihin nun, di ba? May mga lalaki kasi na seryoso talaga. May mga lalaki, may mga lalaki talaga na kapag nagkagusto o umibig, talaga namang may respeto sa magulang, may respeto sa babae. May pagka-traditional, di ba? At isa yun sa mga pwedeng sabihin ng lalaki sa'yo. Naranasan mo ba yan? Na yung isang lalaki, kahit hindi pa kayo, kahit hindi pa siya nagtatapat, gusto niyang dalhin ka sa bahay nila, gusto niyang makilala ka ng pamilya niya, di ba? Isa yun sa mga signs na gusto ka rin niya, ka-inspire. At pangatlong signs mga ka-inspire na gusto ka din ng lalaki kapag sinabi niya ito, ay sana nandito ka. Na pangatlong inspired. Ito naman para sa mga hindi pa lagi nagkikita. Walang relasyon, di pa, nagka, di pa nagtatapat, di ba? Pero talaga naman ganyan ang mga salitaan. Kahit magkalayo kayo, di ba? Lagi sinasabi sana nandito ka. Eh bakit naman ganyan? Tiyak ako ka-inspire dahil palagi kanyang naiisip at palagi niyang pinapangarap na kasama kanya. Bagay na totoo dahil ganyan ang salita niya. Dapat mo mapansin at dapat mo tandaan ang bagay na yan upang kapag sinabi sa'yo ng lalaki o ng kaibigan mo ay sigurado ka inspired. Talaga naman sa, sa mga signs na gusto ka niya, sana nandito ka. At ang mga apat na senyales ka-inspired na gusto ka din ng lalaki kapag sinabi niya ito is tutulungan kita sa gusto mo. Ng pang-apat ka-inspired. Naranasan mo na ba yan na may nagsabi sa'yo niyan? Di ba? Hindi, hindi ka naman niya boyfriend, hindi ka naman niya kaano-ano, di mo naman siya asawa. Wala naman kayong label, wala naman kayong relasyon, pero palagi siyang handang tumulong sa'yo. Laging bukas ang kamay niya upang tulungan ka, abutin ka sa mga pangangailangan mo.
Lagi niyang talaga namang hinihiling na sana ay makatulong siya. Palagi niyang tinatanong sa'yo kung ano maitutulong niya. Diba? Tutulungan ka niya sa mga bagay na gusto mo. Lagi siyang nakasuporta pagdating sa'yo. Iniisip niya palagi kung ano yung mga bagay na gusto mo at magpapaligaya sa'yo. Mahalaga sa kanya yon, sapagkat mahalaga ka din sa kanya. Senyales ng isang lalaki ay may damdamin sa'yo o gusto ka. Sapagkat hindi lahat ng lalaki, hindi lahat ng kaibigan mo, hindi lahat ng tao ay willing na tulungan ka at sabihin sa'yo yan, ka-inspired. At malamang senyales ka-inspired na gusto ka din ng lalaki kapag sinabi niya ito sa'yo is labas tayo kapag may oras ka. Yun ang palima, ka-inspired. Alam nyo, syempre naman medyo obvious na yan. Kapag ang lalaki ay para bang niyayaya ka lumabas, hindi man niya madiretso na pwede ka bang mayaya mag-date? Pwede ba, pwede ba kitang mayayang mag-date? Hindi man niya masabing ganun. Parang ganyan na rin yun. Niyayaya ka niyang lumabas, kumain sa labas, mamasyal. Ano ba ibig sabihin nun? Nang kayong dalawa lang ha. Hindi kasama yung tropa niyo, hindi kasama yung kaibigan mo, hindi, hindi kasama yung kaibigan niya. Hindi kasama yung barkada niyo. Kayong dalawa lang. Gusto niyang masolo ka. Gusto niyang magkaroon kayo ng moment, ng bonding ng dalawa. Di ba? Pwede niyo naman, pwede naman kayo magsama ng iba. Pwede niyo namang yayain pa yung iba. Kaibigan mo, kaibigan niya. Bakit gusto niya kayong dalawa lang? Sabi niya, pag may oras ka, pwede ka bang maayang lumabas? Pwede ka bang, pwede ba pwede tayong lumabas kapag may oras ka? Diba? Ano ibig sabihin niyan? Ka-inspired. Kapag ganyan ang mga salita, ano mga sinasabi sa'yo ng isang lalaki, ay makaramdam ka na. Bagay talaga namang senyales ng isang lalaki ay may gusto sa iyo. At ang pang-anim senyales ka-inspired na gusto ka rin ng lalaki kapag sinabi nito sa iyo is, gusto kitang makilala pa ng lubos. Yun ang pang-anim ka-inspired. Di ba naman, pa-obvious ng pa-obvious, pahalata ng, masyado na siyang halata sa mga bagay na yan. Di ba? Isa bagay, yung iba lalaki, may pasaring din naman. Dinadaan sa mga salita para makaramdam ka din naman. Pero hindi na kayang, may mga lalaki kasing torpe. Meron talaga niya, akala niya wala. Meron talagang lalaking torpe. Sobrang mahiyain. Nababahag ang buntot. Umuurong ang <laughs> ang bayag, di ba? Pagka na, nasa harapan na yung babae, nahihiya. Pagdating sa away, pagdating sa gulo, ang tapang. Pag sa mga away, kala mo kung sinong siga. Pero pag ikaw na yung kaharap niya, parang maamong pusa. Di ba? Ka-inspired. So, yung sa tagal, eh, pero pag sinabi niya yung mga ganyan, gusto tang makilala pa. Pwede ba magtanong? Ilang taon ka na, sino magulang mo, saan ka nakatira ba? Ano pa ba yung mga, gusto niya yung usapang tungkol sa'yo? Gusto niyang makilala ka ng lubos. Bakit ganon? Ba't di naman siya ganon sa iba? Diba? Tinatanong niya rin ba ibang ganyan, ng ganyang kalalim, ganyang kaseryoso? Diba? Ikaw lang naman.
Special ka. Bagay na dapat mong mapansin at talaga namang senyales na ang lalaking yan ay talaga namang may pagtingin sa'yo. At talaga namang may malaking interest sa'yo para alamin niya ang buhay mo at pagkatao mo. Bagay na talaga naman dapat mong malamang siya ay may gusto sa'yo, ka-inspire. At mapitong senyales ka-inspired na gusto ka rin ng lalaki kapag sinabi niya ito is, okay lang ba o ayos lang ba ang itsura ko para sa'yo? Yung papito ka-inspired. Diba? Tinatanong ka ng ganyan. Kasi mahalaga para sa kanya ang magiging tingin mo, diba, sa kanya. Diba, pinapahalagahan niya yon. Diba, sa iba, wala naman siyang pakialam kahit ano maging itsura niya. Sa ibang babae, sa ibang tao, wala siyang pakialam, wala siyang pake kahit na makita siyang madungis, makita siyang hindi nakaporma, makita siyang pangit, makita siyang magulo ang itsura. Okay lang. Diba, hindi, hindi naman niya gusto yun eh. Alam niyo kasi kapag gusto mo ang isang tao, kapag sa isang tao may nararamdaman ka, tandaan niyo, mahalaga para sa'yo ang magiging tingin ng taong yun sa'yo. Kaya, di ba, nagpapaganda, nagpapapogi, ganyan yan. Gustong, ano, gustong maakit yung tao na yun. Ganyan yan ka-inspired. Kaya pag ang lalaki, tinanong ka ng ganyan, sinabi niya sa'yo yan, tinanong niya sa'yo yan, okay lang ba ang itsura ko para sa'yo? Siyempre, magtataka ka. Baka tinanong niya yun kasi siyempre, baka may bago siyang damit. Pero bakit niya, ganong klase ang tanong niya? Para sa'yo? Para sa'yo? Okay lang ba itsura ko para sa'yo? Diba? Ka-inspired sa'yo sa mga signs na gusto ka ng isang lalaki. At mawalong signs mga ka-inspired na gusto ka rin ng isang lalaki kapag sinabi niya ito sa'yo is, ano palang gusto mo sa isang lalaki? Yung pangwalo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, talaga naman kapag yan ang narinig mo, sinabi sa'yo ng isang lalaki, ay talagang magtaka ka na, mapaisip at makaramdam. Bakit ganyan ang tatanong niya sa'yo? Napakaraming pwedeng itanong, mga bagay na mas mahalaga at seryoso. Bakit yung ganyang klase na palabang hindi ka handa sa ganyang tanong niya, ka-inspired? Sa isa mga signs ng lalaki ay may pagtingin sa'yo, may interest sa'yo, o attractive ka para sa kanya. Diba? Kahit naman ikaw magtataka, ba't ganyan tanong niya? Ano bang gusto mo sa isang lalaki? Bakit interesado siyang malaman kung anong gusto mo sa lalaki? Bakit interesado siyang malaman kung ano ba yung mga hinahangaan mo sa isang lalaki? Bakit interesado siyang malaman yung mga bagay na yon? Ano bang connect niya doon? Ano bang gagawin niya doon? Ano naman kung malaman niya? Ibig sabihin nun ka-inspired, mahalaga sa kanya yun para gagayahin niya. Halimbawa, sinabi niya, sinabi mo na gusto ko sa lalaki yung mabango. Malamang bibili ng pabango yan o lagi magpapabango yan. Halimbawa, sinabi mo sa kanya, ang gusto ko sa lalaki yung macho. Baka bukas mag, ano na kagad sa gym yan. Maghanap na ng gym yan para magbuhat-buhat na siya.
Ang gusto ko sa lalaki, may trabaho. Baka kung ngayon, kung tambay siya, maghanap ng trabaho yan, mag-apply yan bukas. Ang gusto ko sa lalaki, mabango ang hininga. Pag uwi ng bahay, toothbrush ka agad yan. Ang gusto ko sa lalaki, talaga namang maginoo. O, di ba? Ayusin niya lahat yan. Pogi, magpapogi yan. Talaga namang ka-inspired, galante, ililibre ka niyan. Ka-inspired. Isa sa mga talaga namang senyales ng isang lalaki. Kapag ganyan ang sinasabi o tinatanong sa'yo at salita sa'yo, ay gusto ka niya. Malaki ang posibilidad na yan na may pagtingin sa'yo. Ka-inspired. At pang siyam na senyales ka-inspired na gusto ka rin ng isang lalaki kapag sinabi nito sa'yo is malaki ang tiwala ko sa'yo. Yan ang pang siyam ka-inspired. Kapag ang isang lalaki sinabi sa'yo yan, at talaga namang yan ang totoo talaga sa puso niya, eh malamang sa malamang ka-inspired, napakahalaga mo para sa kanya. Dahil sa mundong ito ng punong-puno ng pagbabago, mga taong mapanlinlang, mga tao mapanloko, isa ka sa mga pinagkakatiwalaan niya. Ka-inspired, talaga namang palatandaan niya ng lalaki niya na may halaga ka sa kanya. Bagay na talaga namang masabi natin gusto ka niya. At dapat mong pahalagahan ang tiwala niya. Ka-inspired, hindi lahat pinagkakatiwalaan niya. Hindi lahat may, may buo siyang tiwala. Hindi lahat sinasabihan niya ng ganyan. Hindi lahat meron siyang talaga namang pagkakatiwala sa buhay niya at ikaw ay talaga namang isa sa mga taong pinagkakatiwalaan niya. At malamang sa'yo niya lang sinabi at di niya sinabi sa iba dahil ikaw ay gusto niya. Isa yun sa mga sikretong dapat mong malaman. Pag sinabi ng lalaki sa'yo, narinig mo mula sa kanya ang mga salitang yan ay malamang sa malamang siya ay merong interest sa'yo o may gusto sa'yo. Ka-inspire. At pang sampung senyales ka-inspired na gusto ka rin ng isang lalaki kapag sinabi niya ito sa'yo is, maganda ka para sa akin. Yan ang pang sampu at pinakahuli ka-inspired. Totoo yan. Kapag yan ang sinabi sa'yo ng isang lalaki, ay talagang malaki ang posibilidad na, na yan ay merong gusto sa'yo. Bakit naman niya sasabihin sa'yo yan? Bakit niya hindi sinasabi sa iba? Bakit ngayon niya lang sinabi yan sa'yo pa? At bakit niya kailangan sabihin sa'yo? Kailangan ba? Dapat ba? Ka-inspired. Sinasabi ng puso niya. Sinasabi ng isip niya ang dapat niyang sabihin sa'yo. Sapagkat malamang ay may nararamdaman sa'yo yan. Nagpapalakas sa'yo at nagpaparamdam sa'yo. Kaya makaramdam ka naman, ka-inspired. Sa isang mga dapat mo mapansin sa isang lalaki, kapag siya ay talaga namang may gusto sa'yo, mga bagay na sinasabi niya sa isang babae kapag ito ay gusto niya, ka-inspired. Max Part lang para sa lahat po, Max Part, sa pagtapos po ng vlog na tapos, huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share lang po para makatulong din po tayo sa iba. Sa mga di pa ako subscribe, subscribe po Max Part at click na rin po notification bell para maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakibas na po ako sa aking Facebook at may profile picture ko at pakichat lang po ako. Ako mismo mag-reply sa inyo. Maraming maraming salamat, Max Inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!